Hello guys, what's up? I'm back. Miss ko kayo. Ilang araw din tayo hindi nakagawa ng content. Medyo those past few days, medyo sumama ating pakiramdam. Pero thank God, okay na tayo. Pero medyo sumama na naman yung pakiramdam ko dito sa napanood kong balita, no? Nung nakaraan. Itong si Secretary Torre, nakakainit ng ulo talaga. Medyo kups ang pag-uugali. Alam mo, Secretary, maayos kang kinakausap, maayos kang pinakiusapan, mahumanay. Pero sasagutin mo yung tao ng pakupal, pabalang, parang hindi tama eh. Alam mo yun? Parang hindi kayo nasa gobyerno. Kung mag-aasta kayo dyan. Alam nyo, kayong mga nasa gobyerno, kayong mga pulpul na politiko, huwag kayong feeling entitled sa posisyon nyo na parang feeling nyo na hindi na kayo maaalis dyan. Tandaan nyo, taong bayan pa rin nagluklok sa inyo dyan or taong bayan pa rin nagpapasweldo sa inyo. Kaya huwag kayong feeling entitled dyan sa posisyon na yan na parang hindi na kayo matatanggal. Lalo ka na, Secretary. Para kang pasiga-siga na lang dyan eh. Kupal yung pag-uugali mo. Sinabihan ka lang ng maayos na huwag kang PhilHealth dahil para sa taong bayan yan, para sa kalusugan ng mamamayang Pilipino yan. Tapos sasagutin mo ng pakupal? Alam mo, kung ayaw mo na tinuturuan ka, umalis ka dyan. Mag-resign ka. Kung balat sibuyas ka, hindi ka dapat dyan. Umalis ka. Kupal.